Guys, uh, good morning, good morning sa ating lahat. So ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Yan, so bali may ginawa pala tayo kahapon na breeding pen. So yan guys, bali uh, apat na kwarto yan pag matapos. So yan. So sa tabi lang din ng aming bahay. Guys, so yung area hindi pa masyadong nalinis. Yan yung ating mga manok sa labas na. Yan yung ating mga ibang kulungan is nandyan na. So kakatapos lang magpakain. Yan. Mga alaga natin. Yan guys. So ito yung bagong area na paglalagyan namin. Ayan. Yan guys, bali hindi pa uh, natapos. Yan, bali may temporary tayong ah, nilagay dito kasi nangingitlog na to guys, yung ating game fowl. Papasilip ko sa inyo. Yan. So dyan yung itlog niya guys. Maraming itlog yan. Hmm. Hmm. Yan, may mga laman to lahat guys. Dito yung ating mga cobra chicken. Yan. Yan yung ating ganoy. So dito lang muna siya sa labas kasi hindi pa natapos yung ating breeding pen. So maganda dito, maraming damo guys. Yan.